Nandiyan na nga, kulong ka na. Tara na. Nagagalit na ako. Kulong na. Hoy. Ikaw. Tulog ka na. Sleep ka na. Sleep. Ikaw. Yan na nga. Halika na. Alik, ikaw kita na. Takbuhan mo pa ako, ha? Ayan na ako. Ikukulong kita. Ikukulong kita. Kukulong kita. Halika na. Ayan na, mami. Ayan na ako. Ayan na ako. Ha? Hmm? Ikaw, maliit ka. Ikaw talaga maliit kang bata ka. Kukulong ka na ni mami. Aba, tinatago mo pa ako. Nasaan na kaya yung bata na yun? <laughs> Nasaan na kaya yung bata na yun? <laughs> Ikaw, kulong ka na, kulong. Kulong, kulong, kulong na, kulong na, kulong, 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 kulong. Kulong na kita. Kukulong ka na ni mami. Kukulong na kita. Kukulong na kita. Ikaw ah? Ikaw ah? Ikaw ah? Nasaan na kaya yung bata na yun? Alina? Wow! Hala. Hindi na, kulong ka na, nak. Kulong na ikaw. Yan na. Kulong na. Kulong na. Kukulong na ni mami. Bantot.